Hi guys! Ngayon susunduin ko si Aling Maliit sa kanilang school! Ayan, medyo maulan tapos nainit. Ang sabi nila, kapag ganito daw yung panahon, may kinakasal na tikbalang. Yan, dadaan na naman tayo sa napakagandang daan din sa amin. Oh. Simula nung bata pa ako, ganito na yung daan din eh. Kaputik-putik. Baka naman po. Nananawagan po ako. Uy, hindi ka mananawagan. <laughs> Guys, dito yung mga isda na dyan. Yan, naglalango yan. Pwedeng manghuli. Yan, mamaya may buhay na rin dyan. Grabe naman tong daan na to. Kaputik. Guys, ito nga pala yung school ni Aling Maliit. O yan. Pupunta tayo doon sa pinakadulong yun. Pagkakalayo, diga. Sa sobrang layo ng school, dadaan ka muna ng mga putikan. Tapos dun sa may ilog. Nakita yung ilog kanina, kulay brown. Ilog yon. So this is me praying first. Ano daw? <laughs> Tama ba lyrics? <laughs> Papasok na po tayo sa school ni Aling Maliit, guys. Let's go. Sunduin na natin. Ayan guys, marami nagsusundo sa mga anak nila dito. Ayan, ang dami di ba? Susunduin na po namin si Aling Maliit. Nasaan si Aling? Yes, si Aling Maliit! Hello! Hello! Yan si Aling Maliit! Ayun, ayun, ayun! Ayun! <laughs> Bongi! <laughs> Yan po ang dalawang bata. Magpinsan po sila guys. Susunduin na namin. <laughs> Maliit, saan mo gusto pumunta?
Ice cream.
Ikaw ano, Yaboy? Pag-ice cream kayong dalawa. O tara, let's go na. Bilis na. Takbo! Aling Maliit, anong bibilin mo? O tara, bilis na. Pumasok na ikaw. Bye-bye. Joke lang. <laughs> Iniwan. <laughs> Alis, anong sa'yo? Yaboy, anong sa'yo, Yaboy?
Okay.
Anong sa'yo? Abot niyo gakawain. Yaboy ko, ikaw.
You.
No, tuwan-tuwa yung dalawa. <laughs> Ano, happy naman kayong dalawa. Kainin niyo na, bungi naman eh, si Aling Maliit. So yan guys, mag-tricycle na kayo pauwi kasi sobrang layo talaga. Diga? Diga? <laughs> Bungi ah! <laughs> Guys, may sinasabi sa Aling Maliit. Aling Maliit, saan ka perfect?
A, B, C, D.
Saan? Saan?
A, B, C, D.
Ah, A, B, C, D ka pala perfect. Ano naman, dala mong yan?
Shopee.
Shopee na naman. Sa buksan natin sa atin ha. Patititignan ko ang notebook mo ha, kung perfect ka talaga ha. Ha? Aling Maliit, nasaan ka yung sinasabi mong perfect ka? Saan ga?
Ito po.
Saan ga? Kailan yung ginawa?
Kanina.
Kanina, tingin nga.
Ano pa?
Naka-inverted ba to? <laughs> Ba't may baliktad? Baliktad ang 1, 2, 3, 4, 5.
Hindi, ari pa. Perfect uni. Ang galing ng bunso ko ah.
Tingin nga. Bali-baliktad ang number mo.
Pero perfect.
<laughs> 5 lang ang tumama. Pero perfect naman siya guys, diga. Ano naman tong din? Ano? Tatala. Buksan mo nga, Aling Maliit.
Kagaling ng bunso ah. Perfect ah.
Tama ang damit mo, dumi.
Tingin nga.
Oh.
Ay, galing. Very good daw si Aling Maliit. O, nagsusulat na. Galing naman ni Aling Maliit.
Ito ang laman, maganda.
Dalawa pala yun, oh. Buy one take one pala yung payong na yan. Try nga natin kung ano, kung matibay talaga. Let's go. Try mo nga. Automatic siya guys ha, buy one take one. Ito mo.
Matibay.
Isa pa nga, isa pa nga. Kung matibay.
Oh, di ba?
Ang tibay nga. Ay, ang taray naman ng taga-promote natin guys. Tibay ah! Ang tibay nito guys ah. Kaya guys, sa gustong bumili, bumili na agad kayo. Baka maubusan pa kayo. Di ka Aling Maliit.
Follow nyo kami.
Ano?
Follow. <laughs>
Follow daw. <laughs> Ang gaganda po ng ngipin nyo. Maganda ba? Ang puti, di ba? Kasi may sekreto kami. At dahil mahal ko kayo guys, sasabihin ko sa inyo kung anong sekreto namin. Pero aantayin ko muna si Heart kasi pauwi na daw siya galing school. Let's go. Mukhang may parating na mga pangit na babae. Ayan na. Ayan na po sila Heart, tsaka si Hazel. Hoy, may nagtatanong sa inyo kung ano daw sekreto ng ngipin nyo. Bato ang ganda. Ay, sekreto nga pala. Sekretong malupit. Sige, sige, sige. Ano kasi sekreto natin? Kayo na magsabi ha. Tinatamad ako. Magbihis na kayo. Tagal-tagal naman eh. Papangit, papangit nyo naman. Ang mga marites, oh. Tanungin na natin kung anong sekreto ng mga to. Hoy, mga luka. Anong sekreto nyo daw?
Are!
Ano yan?
Are! Pangipin ito pag toothbrush ako.
Ah, yan pala yun. Try mo nga din. Try mo nga din.
Ayun. <laughs>
Oh, ligay mo sa yan! Natapon! Ano mo? Sayang, ano yun mo, sayang.
Ganyan. <laughs>
Yan, oh, sa ngipin yan, guys. Ibababad siya ng 5 minutes or 3 to 5 minutes sa ngipin. Tapos, toothbrush yan, tapos toothpaste na. Yan, ganyan. Para ano, para ang ngipin nyo ay sobrang puti katulad ni Heart. Yan, para yung budi nyo pumuti. Ay, yung budi. Hindi pala yung inyong ngipin. Ako na nga yan, huwag nyo nang gamitin.